Lang natin. Ay sama sa hunting ng mutya. Kasi lapitin ng mutya yan. Ano? Oh. Ganda. Baka naman.
Yan. Marami dito, hindi ko maabot ang iba. Parang may nakakapa ako eh. Kaso,
Malakas kasi ang aura niyan eh. Iba aura niyan.
oh, ito be, meron be.
Warrior of God.
Oh. Pinasasugatan na ako ah. Hmm, ito. Hmm.
Ano to? Ganda. Meron pa oh.
Yan.
Ano tong bato to? Anong bato to? Ganda oh.
Yan guys. So, sa mga magaling sa bato at sa mga ano natin, sa mga viewers natin, tinatanong namin kung anong klaseng bato to. Ito. Bali tatlo na nakita namin. Ibig sabihin, meron talaga dyan nakatago. Oh.
Ito maganda.
Oh, comment down below. Ang ganda to.
Anong bato to? Ito oh, comment nyo.
Oh, oh, i-comment to.
Anong bato?
Kung anong klaseng mutya o anong klaseng bato to. Ito oh. Hmm? Basang-basa na tayo pero okay lang. Hindi tayo na zero.
Hmm. Dami oh. Ramdam niya kasi yan eh kung ano.
Hmm.
Kung may
Wala na dito.
ang sinama natin.
Doon tayo guys oh. Hanap tayo.
Dito sa taas.
Wala na. Siguro dito sa ano ko lang may mag ano ko ano eh, ang lalim pa eh. Hmm? Sugat-sugat na nga oh.
Hmm.
Sa paghanap ng mutya oh.
Dinukot mo.
Hmm? Lalim ang dito ang butas oh. Hmm?
Pero may kwento daw talaga dito eh.
Hmm.
Na dito daw sa area na to, wala daw tumatagal dito nung kapanahunan nung naliligo. Kasi ginagambala sila ng mga elemento.
Dito na ano na to, na, na, na ano na dito mutya na may nakakuha dito. Kita mo na iga ang tubig diyan.
Hmm.
Oo. Tara, wala diyan. Naiga. Once umiga ang tubig ng ano, walang nakatago diyan.
Mutya, legit na mutya yan. Yan ang mutya. Hindi lang kung ano-anong bato. Tapos pinaghirapan ng mutya.
Oo, mula kanina pa kami dito. So sa video na yan, kina, ano.
Oo.
So guys, sige po, balik po kami maya-maya kasi pupunta tayo doon sa pinakadulong dulo. God bless po at mapagpalang hapon.
Hmm.